Guys, oh.
Ah, papala akong bibidyo ito na nga. Para isa.
Ay,
Kami po ay magtutour.
Magtutour kami sa farm ni Rene.
<laughs> Magtutour kami sa Tortor.
Agi, katawa marok dita. Yan. Mulai pa ako.
Itutour daw po namin yung farm ng aming kaibigan.
Oo, oh, may doggy.
Wala, andyan na si Tiger. Tiger! Namiss ko si Tiger.
Nang dahil ang sana. Ay!
Pato!
Oh, pato! Para naman. Pato! Dahil ang saya. Tuktukan ka pato.
Baka magganto mo sa ibabagam mo.
Ay, ganito na pala yun.
<laughs> Nandito kami sa Kapuntian!
Ayan, oh, yung talay. Apo, asan punti? Ayun, oh.
Ayan, di ba yung punti?
Di ba, ang kita? Di ba yan? May buyag lapat na abong ng saman.
Ya, diyan may bomba ng saman rin eh.
Hmm, dito na, dito. Oh, di ba?
Oh, dito tayo manamos ah.
Oh.
<laughs> Reminiscing the past. Nagre-reminisce sila ng the past.
Balik wala ni Benny na yan manipid na abong.
Oo.
Di ba? Ah, ito, ito.
Lahat. Ay, lahat ng itinuturo nyo, pagmamayari nila. <laughs>
Lahat ng nakikita ninyo, hindi sa akin.
Binibili ka na.
Ang daming punti, oh.
Tapos pati na rin kabila. Di ba kaumaan niya? Oo. Pati rin yung kabila.
Oo. Lahat kakapusan yan.
Hmm, wow.
Manian.
Oo, ito yung ano, maraming kapos dati.
Ito pa uno naman amos.
Ay, ano na kayo, tamang pakang itlog ko.
Mukha, siwe. Tapos idita tamang pa sa kapya sulong ko.
Pag manama sa siwi. Ah.
Ha?
Pag manama, <laughs> uunan mo.
Ang kaman amos siwe?
Ano ka ba? Sawang-sawa na nga yan sa tubig, pag-aamasan mo pa. <laughs> Awa siya, eh.
Oh, kaba mambasay buko ta nga po may tambal ko.
Oh.
Yan. Uh, di dyan may abong Abel, nalala, bakla. Uh.
Eh!
Oh.
Mama Basel, Mama Basel.
<laughs> Ay, smakin na bungsay ay.
Uy, may ano, tunnel.
Tunnel, papunta doon sa uh, Pirong Sagod. Eh, uh, Bikla, eh. Uh. Doon na sa may Mama Buwag.
Buti naglagay sila dito ng ano, no?
Eh, kanin, paglabas dito, sa kaninong bahay yon?
Pirla.
Mga perlas, o dyan, oh. Mayari dalanditan.
Buti naglagay sila ng daanan dyan, ano?
Oo, ah, di na tayo pa, magano. Dapat inawit ko lang may awit ko. Itod ko. Di bali, pa, ipalaklabtan.
Nani, alam. Alam mo tabong ka mo.
Oo.
Oh, yan. Yan, uh, ibot.
Magkano tayo labat?
Sabay mo pila ito.
Araray, ako na akaryadan nila.
Nagdagda ka.
Paapar.
Nakatigalan ko, bakla. Kasi pandi ka undi.
Ayaw ko pala.
Ay, kaya kasi nakapanti na naman ako na.
Uh, dangal yun, dangal yun video na ani rate babagayo, ah. <laughs>
Sabi.
Parang mga sabi na, magpapal sa panty.
Ang masasalat.
Side A, side B.
Eh, dito so maganda yung pangaliwan eh.
Oh, man, abong.
Aya ba may ikyan? Insan, ibabaga mi ilalako da?
Dito na ako tayo marime.
Insan, diya ba may babaga mi ilalako da?
Mm. Yun, at saka ito. Ito.
Ah.
Kamungutan mo lang tilabat, di ba?
Mm. Sila ba ito tawal?
So, ayan na yung tplex nila.
So, kaya ka nabungutod sa tanay eh.
Di Virginia Salvador.
Ah, di ba rin yatan?
Yan yun, dati. Pero hindi na sila nakatira doon. Hindi, pero ano?
Hindi man, wala ka. Para naman ay kasi kaka.
Oh, tatalaran ng dakila.
Oo, dito ako nakatira dati.
Sising mo no, sa pata na.
Diba? Dinaanan ng tubig.
Hindi ka naman dyan nakatira sa bukid. Diyan ang lugar ng dati niyong bahay.
Wala na. Ayan, basta Santa ka may abong na di.
Ayan na.
Abi, labong niya.
Abil, eh, abong dadi Abil, di ba kaumaan? Oh. Oh, ayan man.
Oo, oo, oo.
Ayan na yung awang-awang dun sa amin.
Imagine mo ba ta, twenty-five years?
Oh.
Ngayon na lang ako uli nakarating dito.
Ganun.
Ito, mawala ba tayo nung?
U- uwi-uwi din kasi paminsan-minsan.
Hindi, kahit umuwi, hindi naman niya nagagawa dito.
Hi! Say hi!
Hello!
Ni Aratilis.
Ano man ang Perla, kabkabo sa mi nangangapit ba, chismisan talaga.
Atas atas almusal to.
<laughs> Mamamarites lawa.
Ay, sa mata sa
Hindi harapan na ulit.
Ay, si Monto kakantay niya sa tayo.
<laughs> Chuparay ay kasi kupan. Aray ko.
May mga pera!
Hindi ka na mamamasyal bukas sa Bel.
Hello!
Ha?
Saan Tirime?
Sabi ko si para
Tirime!
Eh, yung abong dadi Abil ni Joy. Eh, mis, oh, di ba?
Ayan? Oy.
May mismo, di ba abong da?
Bala ko sa para ka tayo si para tayo tat ka umaan.
Ah?
<laughs>
Si kami labat man. Ano manang?
Ha? Narapuan niya mas siguro kinyo.
Wala na ako sa
Siguro ay man reunion kayo siguro.
Ah, kami lang.
Oh, kami lang.
<laughs> Exclusive.
Hindi alam. Bigla ang uwi. Anong maalmusal dyan sa bahay?
Atan may man yun.